Pasensya na kayo dito sa amin at nagtatawad sila. <laughs> Mapilitan ba?
Shout out mo yung mama mo.
Shout out natin! Shout out yung mga kwa, natawad ba eh?
Sampu daw.
one eighty-five.
Pwede, bawas. Bawal tawad.
Oh, one eighty-five, three fifty.
May bawas.
Asan ka na? Asan ka na?
Guntingin mo.
Wala ba yung yung lamag katimba?
Dito ba?
Mura na yun na
one ninety na karon dyan.
Oh, napilit pa si mother ko na natawad.
Ganyan suki, hindi naman ako gumawa niyan suki. Sabi naman. Binenta ko lang. Sampu-sampu na lang.
Binenta niya lang, hindi niya naman ginawa.
Hindi naman ginawa yan.
Bakit?
Ayan pare, video mo yung pare, kinukuha na nila lahat.
Oh, kinukuha na nila lahat. Kaya ako, hindi sila nabras.
Hindi sila.
Oy, Jay!
one ninety na yung anim.
Yung mga walang toothbrush.
Ay, magkano?
Bibili ka na! Ng toothbrush.
Tawad ko naman na sampu.
Pare, shout out, tumatawad.
Ay, tumatawad si mama ko. Patawarin mo, patawarin mo.
Shout out, tumatawad.
Ah, talaga.
Pata
Wala na, wala.
Sige na.
Hindi kaya, two hundred lang.
Tumatawad si mama. Oh, hindi pa kinuha tong dalawa. May sira. Je, yung dalawang kwan.
Wala na, naubos na pare.
Gusto lang lima-lima.
Inubos na nila.
Oh.
Aw, pang-anak, pang-anak. Duto yet ako na. Then, yes, yes.
Oh. Oh, sige na nga, bigay ko na. Ay, bigyan mo na ako.
Laro tayo dan.
Talaga.
Bulak na lang mo.
Oh, je, pila-pila balada je. Meba, meba, makatawa siya talaga. Ti pila-pila
Magkano tong gulong?
Dito tayo.
Tong gulong.
May tawad daw sila.
Je, tingnan mo. Bilyatawad.
Ayan na.
Bilyatawad. Pasensya na kayo dito sa Bilyatawad.
Bumigay rin pare, bumigay rin. Bumigay rin. Ayan, magbayad ka
Kasi,
Bumigay rin, bumigay
na.
bigyan naman na.
rin.
One ten, ano, one, ano na.
Okay lang yan. fifteen lang, fifteen.
Ako, di, wala na akong pagbote.
Yeah.
Talaga ito.
Oh. Plastic naman to binili mo, di ba?
Baka biyag ko,
Bote plastic bili mo.
Ala.
Oh, di bumili ka ng plastic sa akin.
O, yan yung bato eh.
Oo.
Sa amin mo, kami ng plastic, benta mo sa kanya.
<laughs> Oh. Yeah, dito, ilapag ko muna dito ito.
Ito pa, ito.
Ayan para.
Ito yung mga kinuha.
Ito, ito, ito.
Palangganan.
Malapit lang yung palengke rito na sa amin, pero tinatamad yung mga tao.
one ten, twenty-five, thirty-five, sixty.
Magkano ba yan?
one ten plus sixty. one seventy, one ninety. Ayan, barya ulit.
Mga soke, lalabas na yung mga soke.
Oh, mga soke, bili na dyan.
Tama ba yung tago?
Meron ba tayong pangahit sa ating baba? Oh.
Meron.
Magkano kang pasuki? Meron tara na drama.
Come naman. Jay, Jay. Ito.
Draw.
fifty.
Piga-pigyo.
fifty. Ma, ne, bumulong ka, data ko na.
fifty?
Or ko.
Ito, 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 may ano, may ano, ito, ito. Suki, magkano to kaya?
Gagi.
twenty, balale, uwe, katukan.
Nakatara na
Suki.
Je, magkikadak ka.
Magkano tong Uday, maglinis ka na.
Lalo na pag di mo gamitin yun.
Galak.
Ano mga? Ano mo na ito?
Suki, magkano tong pang-ahit?
twenty na lang, pre.
<laughs> Ang baso to kamana yan eh.
Biyaga no, twenty lang niyo.
Di ba ito yung palit ng parking fee?
twenty.
twenty kami.
No, oro twenty si. Wala na dito nga pag ako.
Oh, je.
<laughs>
Yo.
Tak mo. Ora ka na twenty.
Ilang minutes na yun, para?
Four.
Oh, cut mo na ulit, pare.